Guys, ako nang ikuan na ninyo akong liabilities nga nahimong asset. Tan-awa ha, kuan out of forty thousand. Kung anak ko kaswerte nabay nineteen ninety-three nga batch nako kuan ah naani wala kundi ako ra. Nya nakita ko nako ning kursuha pero tung high school ko, fourth year high school nya ningkamot ko kat-on kay kabalo ko sa ulahi ra ta mag-abot ngana ngana mo na gyud ako ang kuan mo'y ako ang uh, motto ngana. Ang kuan diay ang leukodystrophy, tan-awa sa mata, luoy kaayo. Ni comment ko, i-bash pud ko, bahala mo. Ang matay na sa mata, halak matay, wala na rabay sulbad na bugo lag nang kuan mga basher nako, mura bag ni gasto ni mata nana mo na akong kulan. Ang kuan na ang lisod ay ha paglakaw, unya human og lakaw kanang istorya, pero ako makastorya pa. Ang sekreto ani mata nasa atong lifestyle ug unsa atong gi-take sa lawas. Kabalo ko nimo mahadlok kag height na, kabalo ko asa ang sakit kundi dire likod sa spinal diha man nagasugod niya. Nganong di ka kalakaw uh, sa imong loko-loko dire na murag lusay, dayon dire naay pamlog mo nang di ka kalakaw. Din imong mata ug mo tan-aw ka sa tumoy, uh, mo, mo labad na sakit. Kuna ako nas layo pirmi ga lantaw, naka-focus ko ron sa mga di makita ug mo tan-aw ko sa duol, kanang duol murag kuan ba, mura og uh, pambot na nagasakay pambot nga mo lantaw ka sa uh, duol maglabad imong ulo, dagaton ka, pero tan-aw sa layo, di ba, di ka makuan. Muna mo'y nakapan mata na ako nakita nagkuan sa akong mga manghod na unsa sila duha ka tuig kapin ra gyud life lifespan nila. Awa ang anak ni Bagin Bagin dinitson lang kuan di na kaikiyas. Ako ako wa ko'y gitumar nga tambal ni.
Ako wala ko'y gi kuan tumar nga tambal. Ampo ra gud, ampo kada adlaw, kada buntag ug mata pa ka di salamat ka sa Ginoo. Then ah kuan lihok ug madala sa lawas og lihok, lihok lang siya si mata ga salig sa iyang kuan kanang live-in partner. Inana lagi. Ako aw ako akong giandan ang misis siya sa Boljoon ug ako mga anak didto nya ako dire wa gyud mi gausa kay delikado. Muna kay delikado kita ko ani sa manghod nga nagkadugay nagkagrabe na tambok man nahuman nanghupong human na niwang. Muna inani ra diay ang kuan, inani man diay ang uh, sulbad, dili sulbad pero uh, kuan ani tungod ay nagkamangtas ko, nagkaduol ang kwarta nako. Dili ako moanhi kundi ang mga customer mo moanhi nako ngana gyud nya. Uh, kaning sa mata ini lamang og one year ani buhi pa ni kay ga salig na gyud, salig na kana usa lamang kay kutas na i-istorya nya. Ang diri nako murag nay nakasangit din ang dila murag gi, gi baatan dayon nay murag motusok munang di ko ka istorya. Pero ato ni i-message ko sa Facebook kay uh, i-share nako ang uban. Pero Ginoo man aga kuan ko sa Ginoo mga kayuhan kay ang Ginoo galantaw sa kasing-kasing, wala sa buhat. Kung muna ingon sa uban di mo na bahala mo basta kay mo ni ang rason na mangtas ko. Walay usa dire, walay usa sa akong classmate ni na nakagwanta ani. Dayon atong gaskwela may Korean language, uh, ako ra pud sara ang nakapasar.